Ba kayo? Saan? Hindi ko naintindihan eh. Okay. Okay, sige. Etong ating Christmas party, inisyatibo po ito ni Aling Julie saka ni Pastor Romy.
Yes, thank you very much, Ate Julie.
Oh, ang foundation natin, saling pusa dito. <laughs> Okay, ano po, mga bata, ano, bibigyan ko ng premyo. Sino makakahula ang ibig sabihin ng StopGlobalWarming? Sino makakahula? Anong ibig sabihin? Halika, boy. Halika. Sige, boy.
Kailangan labanan ng polusyon sa mundo.
Yon?
Okay. Hindi pa yun.
Pwede, pwede.
Hindi pa tapos yun. Yung isa pa lang sinabi mo eh. Kailangan marami kasi kailangan pigilin natin ang pag-init ng mundo, di ba? Oh, ano pa? Ano pa ang dapat?
Pero may suggestion pa ba? May dadagdag pa? May dadagdag?
Kulang eh. Kulang. Actually, ako po, hindi masyadong kilala dito sa lugar ko. Pero sa buong mundo, kilala po ako. Ako po ang chairman.
Yay! Palakpakan natin!
Ako po ang chairman ng Guardians StopGlobalWarming na marami hong miyembro sa ibang lugar, hindi lang ho dito sa Pilipinas. Ngayon po, gusto ko talaga kausap mga bata kasi ang pag-asa natin sa kalikasan ngayon bata eh, hindi na matanda.
Yes.
Puro para lang ang matatanda eh. Sa laula, wala na tayong masasabi sa kanila. Kailangan natin magkaisa, ano po.
Yes.
Ngayon, sino-sino ba ang may mga trabaho magulang? Lahat ba kayo may trabaho magulang? Ha? Good. Good. Kasi bibigyan ko kayo ng ano, bigay nyo sa mga magulang nyo. No? Bibigyan ko kayo. Eto, magtatrabaho tayo para sa ating kalikasan at sa ating mundo. Okay. Kala nyo hindi totoo yan na makikita kayo sa buong mundo? Nakikita kayo dyan. Nakikita kayo. Kunan mo nga sila. Kunan mo, paligid mo. Yan, nakikita kayo.
Okay, makinig kayo, kids, ha?
<laughs>
Makinig sa Kuya Jimmy.
Okay. Sabihin nyo doon sa mga marunong mag-internet, i-type lang yung kalikasan at wikang Pilipino, kahit sa ang browser, makikita po tayo. Makikita po tayo. O kaya yung GSGWFI, Guardian StopGlobalWarming Foundation, makikita din po tayo.
Tandaan nyo yan. Yan kuha natin ngayon, hanggang pagtanda nyo, hanggang sa mawala na tayo sa mundo, nandiyan dyan po yan sa internet. Itong kuha natin ngayon pagtitipon na ito. Boy, halika dito. Bibigyan kita ng piso. Okay, salamat ano. Inisyatibo po ito ni Pastor Romy saka ni Aling Julie, no? Kasi kung tayo sa ating foundation, maliit tong lugar na to. Maliit. Kaya siguro next month magpi-feeding program tayo dito. Salamat sa inyo ha. Salamat sa inyo lahat.
Palakpakan naman tayo dyan.
Okay.
Kahit